Naghalin sa lugar sa mga gwapo kag gwapa na kung sa diin nabantog tungod sa ila dako kag mataas nga kuweba. Ini ang Summer Storm Mini Sound.
Yo, what's up, what's up mga sir at mga ma'am? So for today's video is panibagong araw, panibagong buhay at panibagong video na naman ang iyong matutunghayan. So ngayong araw nga po ay tutuparin natin ang isa sa pinapangarap natin kahit pa noon, ang makapagbigay ng libreng serbisyo sa ating Panginoon. So simula nga po nang magka-sound system tayo is isa ito sa mga gusto kong gawin bilang nga po pagkilala at pagbalik ng mga blessings na binibigay niya sa atin. Minsan nga nakakapagbigay tayo ng libreng serbisyo sa ating kapwa, eh kay Lord pa kaya. Kaya nga pong Biyernes Santo is nag-request po yung aming pari na lagyan ng sound system dito sa baba ng Batungan Cave. Isa sa pinakadinarayo ng mga tao tuwing Holy Week. Para po kasi sa kanila, ang pag-akyat sa kuwebang ito ay isa sa kanilang mga penitensya. Para nga daw po maranasan at madama ng mga tao ang diwa ng Biyernes Santo. Kaya tara, samahan niyo ako at magsi-set up na tayo.
Party people, taga-Batungan, Ungan.
Itaas ang kamay, kamay, kamay.
Party people, taga-Batungan, Ungan.
This is Summer Storm Mini Sound.
Team Reunited.
Taas ang kamot, ikibot ang lubot. Mga budats o mga budot. Taas ang kamot, ikibot ang lubot. Mga budats o mga budot.
Itaas ang kamot sa taga-Batungan, Ungan.
Itaas ang kamay, kamay, kamay.
Itaas ang kamot sa taga-Batungan, Ungan.
Itaas ang kamay, kamay, kamay.
Itaas ang kamot sa taga-Batungan, Ungan.
Itaas ang kamay, kamay, kamay.
Itaas ang kamot sa taga-Batungan. Party people, taga-Batungan. Manayot ang tanan dinhi sa diskuhan. Ibudot sa diha, mga tiyo-tiya. Pwede na yung hatawa dinhi sa diskuhan. Taga-Batungan, manayot ang tanan. Hala, hala, naghataw-hataw na. Hala, hala, nagbudots-budots na. Hala, hala, nagtagay-tagay na. Tagay-tagay na.
DJ John Remix.
Itaas ang kamot sa taga-Batungan, Ungan.
Itaas ang kamot sa taga-Batungan, Tungan. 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 Itaas ang kamot sa taga-Batungan, Tungan.
Itaas, itaas ang kamay.
Itaas ang kamot sa taga-Batungan.
Itaas, itaas.
Masbate Mix Club.
Itaas, itaas ang kamay.
Move your body. Move your body.
Itaas, itaas ang kamay.
The power of Summer Storm Mini Sound of Masbate.
Tapos na tayong mag-set up. Sound check kita. Sound check.
Man talaga kayo.
Dito.
Naghalin sa lugar sa mga gwapo kag gwapa, na kung sa diin nabantog tungod sa ila dako kag mataas nga kuweba. Ini ang Summer Storm Mini Sound, located at Barangay Batuan, Mandaon, Masbate. Ginapanag-iyahan ni Mr. Jelwin Dalinog Lorania with contact number 09517640635. Dali na kag batyaga ang bagyo sa Kwaresma. Ini ang Summer Storm Mini Sound.
Max Gerde and DJ 7.
Mini Sound.
Max Gerde and DJ 7 Remix.
So after nga po nating mag-sound check, ito na, nagpatugtog na po tayo ng mga mellow music. Yung mga slow music lang ba para makarelate at makareflect yung mga tao this Holy Week habang sila ay umaakyat dito nga po sa Bat-ungan Cave. At ayan nga po, makikita nyo, napakaraming tao na.
Sabi mo, mauli ako niyan, mapapako na lang ako sa krus.
Ayaw.
<laughs> Buyag.
Ano kaya na ako na sa naging gamit to?
Ayo.
Nagabantayan ko.
Ikaw ang nagbantay din. Ano lang, madiretso ano. I-welcome mo din. I-welcome mo mga taga-Aroroy na content creator.
Ano ngani, may nakita ako. Naka-uniform.
Ano? Eh, para pag-abot sa inda, makaano man kita. Ano din?
At ayan nga po mga sir at mga ma'am, hanggang dito na nga lang po yung ating video. Sobrang saya nga po yung naramdaman ko dahil nagawa ko po ito ng aking buong puso. Lalo na nga po ginawa ko ito para sa ating Panginoong Hesukristo. At sana nga po hindi lang ako yung gagawa nito. Siyempre pati din kayo. Alright, thank you!